Na-experience mo na ba yung nagbiro ka lang pero parang galit na galit yung kausap mo? Akala mo simpleng joke lang yun, pero sa kanya malaking insulto na pala. Ang masama pa, minsan hindi niya agad ipapakita. Pero pag nagalit yan sa loob, baka masira ka nang hindi mo namamalayan. Kasi hindi lahat ng tao pare-pareho ang ugali. Yung iba chill lang, kahit anong sabihin mo tatawa lang sila. Pero meron ding iba na sobrang sensitibo, konting salita lang, pakiramdam nila binastos mo na sila. At kapag ganun ang tingin nila, delikado ka na, kaibigan. Ito yung tinatawag na maling tao na wag mong babastusin kasi may mga taong hindi nakakalimot at may mga taong may kapangyarihan na kaya kang pabagsakin. Kaya mahalagang malaman mo kung sino ang kaharap mo bago ka magsalita o magbiro. Dahil minsan, isang pagkakamali lang sapat na. Law 19. Know who you're dealing with. Mahalaga ang law na ito kasi sa mundo ng tao, hindi lang utak at talento ang laban kundi emosyon at pride. Kapag napahiya mo ang maling tao, hindi lang simpleng tampuhan ang kapalit. Minsan pwedeng mawala ang trabaho mo, negosyo mo, o reputasyon mo dahil sa maling salita. May mga tao na kahit maliit na bagay lang ang ginawa mo, sobrang bigat na sa kanila. Yung tipong hindi mo naman sinasadya pero parang iniinsulto mo na raw sila. Kaya kung hindi ka maingat, baka isipin nila na gusto mo talaga silang saktan. At pag ganun ang isip nila, patay ka. Hindi ito tungkol sa pagiging plastic o mabait sa lahat para lang walang away. Hindi. Ito ay tungkol sa pagiging wise. Ang matalinong tao, alam niya kung sino ang pwedeng biruin at sino ang dapat tratuhin ng sobrang respeto kasi hindi lahat pareho ang pananaw sa biro at tapang ng loob. Ang hindi nakakaintindi ng law na ito madalas napapahamak kasi akala nila lahat ng tao pareho. Akala nila kung anong kaya nilang tanggapin, kaya rin tanggapin ng iba. Pero hindi ganun ang realidad. May tao na kahit isang salita lang na mali sa pandinig niya, uubusin ka niya. Kaya mahalagang pag-aralan mo ang ugali ng tao bago ka magsalita. Obserbahan mo kung paano siya kumilos, paano siya mag-react sa ibang tao. Kasi kapag nagkamali ka ng basa sa kanya, ang kapalit pwedeng malaki at minsan, hindi mo na mababawi ang tiwalang nawala dahil lang sa isang biro. Isipin mo na lang, kahit sa trabaho, may boss na chill, kaya mong biruin ng kahit anong klaseng joke. Pero meron ding boss na konting maling salita, tapos ka na. Pareho silang tao, pero magkaiba ang ego at damdamin nila. Doon pumapasok ang law na ito. Sa madaling salita, importante ito dahil ang maling tao na na-offend mo ay pwedeng maging pinakamalaking hadlang sa buhay mo. Hindi mo sila mapipigilan kapag nagdesisyon silang sirain ka. Kaya ang tunay na makapangyarihan, marunong umintindi at pumili ng salitang ginagamit niya. Yun ang sikreto. Ngayon pag-usapan natin ang iba't ibang uri ng tao na kailangan mong kilalanin. Hindi kasi sapat na alam mo lang na may sensitibo. Kailangan alam mo rin kung anong klase siya. Kasi bawat uri ng tao may sariling paraan ng pag-isip at pag-react sa insulto. At dito nakasalalay ang galaw mo.
Una, yung tinatawag na the proud and sensitive. Ito yung tipong kahit simpleng bagay pinalalaki. Laging gusto nila sila ang tama, sila ang bida. Kapag nadungisan ang pride nila, kahit maliit lang, maghahabol sila ng hustisya para makabawi. Kaya huwag kang gagawa ng bagay na parang binababa sila. Pangalawa, the power holder. Sila yung may posisyon, may pera, may impluwensya. Hindi mo sila pwedeng lokohin basta-basta kasi hawak nila ang kapangyarihan. Pag nainsulto sila, hindi lang galit ang ibabalik nila sa'yo. Pwede nilang sirain ang career mo o pangalan mo. Delikado kapag sila na-offend. Pangatlo, the manipulative. Ito yung tahimik pero mapanganib. Hindi sila nagagalit ng harapan pero sa likod nagbabalak na saktan ka. Kapag na-offend mo sila, hindi ka nila papagalitan agad. Mag-aantay sila ng tamang oras para balikan ka ng mas masakit. Ito yung pinakadelikado kasi hindi halata. Pang-apat, the vengeful. Sila yung hindi nakakalimot. Kahit ilang taon pa ang lumipas, dala nila ang galit na iniwan mo. Kahit simpleng bagay lang sa'yo, malaking bagay sa kanila. At kapag dumating ang araw na hawak nila ang pagkakataon, doon ka nila titirahin ng walang awa. Meron ding the fragile ego type. Ito yung parang sobrang bilis masaktan. Hindi sila makapalag ng harapan pero sobrang affected sila sa sinabi mo. At minsan, imbes na mag-away, magtatampo sila at dahan-dahang iiwas sa'yo. Akala mo okay lang sila pero nagtatago lang sila ng sama ng loob. Bakit mahalagang malaman mo ang ganitong uri ng tao? Kasi dito mo makikita kung gaano kalalim ang magiging epekto ng bawat salita mo. Kapag mali ang basa mo, baka galit ang ibalik sa'yo. Pero kapag tama ang basa mo, kaya mong iwasan ang gulo at mapanatili ang respeto. Ang punto dito, huwag mong ipagpalit ang kapayapaan sa isang joke o yabang lang. Hindi lahat natutuwa sa kung anong nakakatawa para sa'yo. At hindi lahat handang kalimutan ang ginawa mo. Kaya bago ka magsalita, isipin mo muna kung sino ang kaharap mo at anong klaseng tao siya. Ngayon pag-usapan natin paano mo malalaman kung anong klaseng tao ang kaharap mo, kasi hindi naman nila sasabihin sa'yo na proud sila or vengeful. Kaya ang sikreto ay obserbasyon. Maraming clue sa galaw nila, sa salita nila, at sa reaksyon nila sa iba. Kailangan lang matuto kang magbasa. Una, obserbahan mo kung paano sila mag-react kapag may ibang nagkamali. Pag ang tao mabilis magalit sa simpleng bagay, malamang sensitive yan. Kapag yung joke na mababaw para sa iba, pero para sa kanya parang malaking insulto, ibig sabihin kailangan mong mag-ingat, basahin mo agad ang signal. Pangalawa, pakinggan mo kung paano sila magsalita tungkol sa iba. Pag laging kwento nila ay galit at tampo sa ibang tao, malamang sila yung tipong mahilig magtanim ng sama ng loob. At kung ganun sila sa iba, malaki ang chance na ganun din gagawin nila sa'yo. Pangatlo, tingnan mo kung gaano sila kahalaga sa kanilang pride. Halimbawa, mahilig ba silang ipakita na sila ang tama? Kapag hindi mo sinunod ang payo nila, napipikon ba sila? Kasi yan ang sign na ayaw nilang napapahiya. Kaya kapag may ganitong ugali, huwag mong susubukang bastusin. Isa pa, tingnan mo rin kung paano nila i-handle ang power. Kung may konting posisyon lang sila pero feeling hari na, ibig sabihin hindi sila sanay sa respeto kaya sobrang bilis nilang masaktan. Kapag na-offend mo ang taong ganito, malamang gagamitin nila ang power nila laban sa'yo.
Meron ding paraan sa pakikipag-usap. Kapag yung tao laging naghahanap ng validation, gusto laging sila ang bida, ibig sabihin fragile ang ego nila. Hindi mo pwedeng lokohin basta-basta kasi ang tao na laging humihingi ng respeto, sila yung unang sumasabog kapag nawala ito sa kanila. Kaya ang sikreto para malaman kung sino ang kaharap mo ay huwag kang laging salita ng salita. Mas maganda makinig ka muna, obserbahan mo sila at saka ka magdesisyon kung paano ka kikilos. Dahil ang tamang basa sa tao ay nakakasave ng relasyon, negosyo at reputasyon mo. Ngayon alam mo na kung gaano kalaki ang epekto ng pag-offend sa maling tao. Ang tanong ngayon, ano ang dapat mong gawin para makaiwas dito? Simple lang ang sagot pero hindi madali gawin. Kailangan mo ng disiplina at tamang mindset para hindi ka mapahamak sa maling tao. Una, huwag kang basta-basta magbibitaw ng salita lalo na kung hindi mo pa kilala ang tao. Maraming nasisira dahil sa biro na hindi tinanggap ng iba. Tandaan mo, mas mabuting maging maingat kaysa magsisi sa huli. Kasi ang reputasyon mo mahirap buuin pero madaling masira sa isang salita lang. Pangalawa, bigyan mo ng respeto ang lahat lalo na sa harap ng iba. Hindi ito kahinaan, ito ay katalinuhan. Kasi pag pinakita mong marunong kang rumespeto, hindi ka madaling gawing target ng galit. At kahit sensitive ang tao, hindi siya magagalit kung mararamdaman niyang may malasakit ka. Pangatlo, kung nagkamali ka at na-offend mo siya, huwag mong patagalin. Humingi ka agad ng tawad bago pa lumala. Kasi habang tumatagal ang galit, mas lumalalim. Kapag nauna ka sa pag-ayos, mas may chance na hindi ka niya saktan sa mas malalang paraan sa future. Isa pa, iwasan mong makipagtagisan ng pride. Walang panalo kapag ego ang pinaglalaban. Kasi kahit tama ka, kapag nawala ang mukha ng kausap mo, gagawa yan ng paraan para bawiin ang tingin niyang nawala. Kaya piliin mong manahimik kaysa sumagot kung wala namang magandang maidudulot. Bonus tip, kung hindi mo siya kilala ng mabuti, laging mag-assume na mas pikon siya kaysa sa inaakala mo. Kasi kung mali ang basa mo at sobrang bait pala niya, walang problema. Pero kung mali ang basa mo at sensitive pala siya, malaking gulo ang kapalit. Huling payo, huwag mong isipin na pagiging mabait ay kahinaan. Sa totoo lang ito ang tunay na lakas. Kasi ang taong marunong mag-ingat sa galit ng iba, mas malayo ang nararating. Hindi lang sa negosyo o career, pati sa personal na buhay. Yan ang tunay na power. Ngayon malinaw na kung bakit delikado ang hindi pagkilala sa tao. Minsan iniisip nating maliit lang ang isang biro o salita, pero para sa iba malaking insulto na pala. At pag napikon ng maling tao, hindi mo alam anong kaya niyang gawin para gumanti, kaya lagi kang mag-ingat, kaibigan. Kung natutunan mo ang law na ito sa 48 Laws of Power, Law 19, Know Who You're Dealing With, mas handa ka nang makipag-ugnayan sa kahit sinong tao. Tandaan, hindi lakas ang tunay na power kundi katalinuhan sa pag-intindi ng emosyon ng iba. Yun ang magdadala sa'yo sa respeto at sa tagumpay ng walang kaaway na iiwan sa likod mo. Kung tingin mo mahalaga itong lesson, i-share mo sa kaibigan mo para matuto rin sila. At bago ka umalis, comment ka nga kung anong klaseng tao ang pinakaayaw mong ma-offend. At syempre, huwag kalimutan i-like at mag-subscribe para sa susunod na law na pag-uusapan natin.
Find your next victim. But do I look like your next Victim. Go find your next victim. Go find your next victim. Close my eyes, addicted.